Oo. Tingnan mo yung isa talagang <laughs> gusto niya maligo, oh. <laughs> Pa, ano yan pa? <laughs> Talagang, dito ano, gusto mo hintayin mag high tide?
Hindi na, uwi na mamaya.
Ha?
Nainggit. Nainggit. Nainggit si Tiyo.
Mag-brief ka na lang pa.
Huwag na.
Ha? Sige, sige, ano ulit? <laughs> Langoy, dito banda oh. Malalim.
Sarap ng tubig eh. Kaya.
Yan yung asawa ko. Sige. Maganda maligo dito, te, pag high tide, te, kasi hindi mainit. Ayan, oh. <laughs> Ayun. Saan ba yung may parte na may malalim eh? Kauumpisa pa lang kasi pumasok yung tubig. Mamaya ang alas 4 pa ata. Ha? Kaninang umaga daw as in wala. Itong ano na yun, oh. Stalactite na to.
Sige, akyat na lang kami dun.
Ah, hindi, hayaan mo. Hintayin kita. Yan yung stalactite, oh. Yan. Tapos yung ibang area kasi hindi ito talaga pinalagyan ng ano, kuryente para natural na natural talaga.
Ligo ka?
Gumagapang lang yung asawa ko kasi wala, ano, low tide pa lang. Galing mo lumangoy pa, do.
Ha?
Dahan-dahan na, baka <laughs> walang ano, walang tawag nito. Lifeguard. Baka malunod. Jay, ikaw, Jay, hindi ka maligo?
Maligo ka? Ligo ka? Dito, dito.
Doon, tis, oh, doon, Jay, sa ano? Sa Gutapay ba? Muagi kita niyan. An, hain. An sa Gutapay? Adiin ba?